Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, maibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay dinidedma o binaliwala na ng taong mahal mo? At kung hindi ka na niya iniisip at ikaw ay baliwala na lang talaga sa kanya, ay gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon kung gusto mo na siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo at maisipan kanyang kausapin o kontakin. Kaya gawin itong ritual na buo ang loob mo na gawin ito. Basta magtiwala ka lang at dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang dahon ng laurel at sulatan mo ito ng kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka rin ng papel at panulat, isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. Isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses at sa dahon ng laurel ay isang beses mo lang isulat ang pangalan niya. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng lighter o posporo at sunugin mo lamang ang dahon ng laurel at ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta sunugin mo lamang ang papel at ang dahon ng laurel at paniguradong siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo. At kunin mo ang abo at ilagay sa maliit na plastic o di kaya ilagay mo sa papel at ilagay ito sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. At kinabukasan, pwede mo itong dalhin, ilagay sa bulsa mo, basta dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.